Ito naman ang aking pangalawang problema mga tol. Sakit talaga ng ulo ko. Tinatawag ako ng mahiwagang upuan. So makikisiyar muna ako dito sa mga gilid-gilid. <laughs>
Up! Ito. Alright mga tol, so matagal-tagal tayong hindi nagkita-kita. Panibagong araw para sa panibago nating challenge. At pabiyahe para mga tol ng 24 hours dito sa Lalamove. At ang kikitain dito ay mapupunta sa mga blind person. Wala silang ibang hanap buhay kundi talaga andyan sila sa kalsada nanghihingi para magkakaroon sila ng pang-araw-araw nilang gastusin. Kaya bilib ako dun sa kanila. Ang biyahe na to ay para to sa kanila. Alright, bago ang lahat mga tol, ako po ay magpapasalamat sa ating mga subscriber at sa mga nagsasubscribe. Maraming maraming salamat sa inyo <laughs> kahit wala tayong na-upload, mga isang buwan na ata. At siyempre sa mga sasama sa challenge na ito mga tol. Alright, maraming maraming salamat sa inyo. So nagsisimula tayo mga tol ng ating challenge mga tol, 1:30. Alright, so matatapos natin to bukas pa ng 1:30 din. Alright, so samahan niyo ako mga tol sa video na ito. Let's go! Excited na ako!
えええ
Grabe tol, ingat!
ええええ。
Anak ng putya.
A few inches later.
Alright mga tol, so ito na yung pangalawang pick up natin. Itip lang natin, medyo malaki-laki.
A few inches later.
Alright mga tol, so ihatid na natin ang ating dalawang booking.
Hayop ka talaga!
Alright, so muntikan ba tayo? Travel time natin 12 minutes and 5.1 kilometers. Alright.
Alright mga tol, so natapos na natin ang ating unang drop off. So pupunta na tayo sa second drop off natin. Alright.
Much, much later.
Ayun, natapos na natin ang dalawang booking natin. At yung nga pala mga tol, kanina pala hindi natin nasa video kanina dahil nga lubat na yung ating unang battery. So ngayon, pahinga na tayo kakatapos ng ating uminom ng tubig. So time check natin, 2:45 ng hapon na.
1 hour later.
Alright mga tol, so andito na tayo sa drop off natin.
Akala ko rito matatapos na tayo, yun pala, wrong pin na naman.
Ah, sige po, sige po.
5 minutes later.
So yun nga mga tol, pahinga muna tayo dito dahil napakaganda rito, mahangin-hangin na, tapos malapit lang siya sa dagat, kaya napakasarap itong pahinga, lalo na galing ka sa mainit. Tol, time check natin, 5:45 na ng hapon at saka kakatapos na rin natin ang ating tatlong booking mga tol. So ito ipakita ko sa inyo, napakaganda talaga dito, mag-relax.
5 minutes later.
Alright mga tol, so tapos na tayo sa ating pahinga. Ngayon, diretso naman ulit tayo pag pick up ng mga bookings. Alright, so ready na tayo ulit para mag pick up. Time check, it's already 5:57.
2 hours later.
Time check natin, 7:40 na mga tol, wala pa rin tayong makukuhang booking dahil ito napakalayo, Antipolo, tsaka yung isa Makati naman. Mga tol, wala na talaga oh. Bacoor. Gravity naman yan, napakalayo.
Dito napaisip ako nang lilipat na ibang pwesto para makahanap pa ng ibang booking para hindi masayang ang ating oras.
A few inches later.
Time check natin mga tol, alas 8 na. So wala pa tayong nakuhang booking. Napakatumal na sa gabi. Kaya sa mga biyahe sa gabi dyan, kailangan mo talaga mabilis yung kamay mo. Booking na lang talaga ang kulang sa ating mga tol. Booking na lang sumuko, wala na talagang booking ngayon. Pero antay pa rin tayo. Naantok na tuloy ako, kaantay ng booking mga tol. Ito na naman ang aking pangalawang problema mga tol. Sakit talaga ng ulo ko, pero gayon pa man, mag-aantay pa rin tayo ng mga available na booking mga tol.
2 hours later.
Alright mga tol, so tinatawag ako ng mahiwagang upuan. So makikisiyar muna ako dito sa mga gilid-gilid. <laughs> Hindi, pero makikisiyar lang ako dito sa aking kaibigan. So kita-kits ulit mamaya-maya. Grabe, mutumal talaga sa gabi. Kakaintay ko, mag alas 9 na oh, wala pa rin.
Much, much later.
Okay mga tol, time check natin. 10 PM na mga tol. Ay, inaantok talaga mga tol sa antay, wala pa rin talaga. Gravity. Alas 10 na. Wala pa rin. Oras na para matulog. Let's go.
The next day.
Alright mga tol, time check natin. 8 o'clock na. Kunti na lang matapos ng ating challenge ngayong araw.
A few inches later.
Good morning po ma'am, Lalamove po. Andito na ako sa labas po.
One eternity later.
Wala na, finish na.
Alright mga tol, time check pala natin. 9:32 na. Kakunti na lang. Matapos na natin do. Dito tayo ngayon sa Pasay. Kaya may konting traffic.
15 minutes later.
Grabe ito, laki pala nito. <laughs>
A few inches later.
Opo, thank you po. Alright mga tol, so time check natin. 11:07 na. Alright, so papunta na tayo ng Marikina. Last drop na natin to. Alright, so ito na tayo mga tol. Traffic na dito sa may bandang Cubao. Alright mga tol, natapos na natin ang ating 24 hours challenge. So, ibibigay na natin to mga tol sa karapat dapat na bibigyan ng ating kinita within 24 hours.
1 hour later.
Alright mga tol, oras na para hanapin ang karapat dapat na makatanggap nitong ating pinaghirapan. Sana makita natin siya muli mga tol. Woohoo!
15 minutes later.
Uy, nawala na siya dito ah. Wala na siya dyan.
A few inches later.
Nakikita na natin. Ikot tayo doon. Pipila tayo dito mga tol ah. Sana sumakto siya doon sa may red light mga tol. Ay, dalawa sila mga tol. So ito na mga tol, ibigay na natin. Woo! Ito. Ah, ingat po kayo. Yun mga tol. Tapos na rin natin ang ating challenge. Alright. Nagpapasalamat ako sa mga client ni Lalamove, sa kanilang kabaitan at sa mga nagbibigay ng mga tip mga tol. Maraming maraming salamat sa inyo. Hindi man kayo nasali sa video na ito, pero isa kayo sa nakakatulong at nakapagbigay sa taong hindi makakakita. At dito na rin tatapusin natin. Alright. God is good. Peace.